Ito, asan yung kikiam? Guys, ito po ang kikiam ni John Rex. Ito yung mga the best na ano guys, merienda kapag yung... So, ang mga nangyari ngayong araw guys, actually, no? Maraming maraming salamat pala sa, ano, sa mga subscribers at saka sa nanood ng mga last video namin. At ngayong video na to is about the new studio setup that we have today. Actually guys, hindi ako nakapag-vlog kanina, pero may mga videos and pictures siguro ako pwedeng ipakita dito habang nagsasalita ako, which is ito yung mga ginawa. And then, pumunta kami sa mall and we bought some stuff at nilagyan namin ng gulong itong lamesa na ito, ayan, para maiusog-usog namin. And then also, if you like the audio, ano, bago rin po yung ating mic. So sabi ko nga, di ba, nung sinabi ko dun sa year-ender, sa year-ender ko ata sinabi, gusto mag-invest sa mga gamit para sa mga pag-video namin at sa mga projects for this channel and our other channels, no? Yun, yun yung mga nangyari ngayon. Pero other than that, meron tayong papasok ngayon dito. Ah, saan yung kikiam? Asan yung kikiam? Sama tayo, sama, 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 sama ka.
Dito lang ako.
Ayan guys, ito po ang kikiam ni John Rex Ancheta.
Ay, ba't ako tumawa?
Titikman natin siya ngayon. Ayan, titikman natin muna yung kikiam. Ayan.
Kikiam first.
Also, nagbibenta pala sila. Pwede natin i-promote. Ayan, uh, John Rex.
Mm-mm. Nagbebenta pa rin sila.
Yan, sa Facebook daw ni John Rex Ancheta. Ayan. Very, kikiam muna ni John Rex.
Guys,
Let's go.
also subscribe to Toto's video and hit the like button.
Titikman.
Also, hit that bell button too, not just like and subscribe, but hit the bell button to
Sarap, boy.
Ang daming comment ng bata eh.
Toto's videos.
Okay. Ay, kasama ba yung sauce sa kanila?
Mm.
Sarap yung sauce eh.
May kasama ng sauce to pag bumili sila.
Bye-bye.
Ayan.
Bye-bye.
Okay po yung kikiam. Madali lang lutuin. Pang merienda. Bumili kasi kami ng kikiam.
Fishball, squid ball, hot dog.
Ayan. Lahat yan binibenta nila doon. Ayan. Hindi ko alam paano ko ililink kung mayroon ba silang ano eh. Basta yung kay, oh, ito yung screenshot. Ayan. So yun, John Rex.
May tinda din silang ano, palitaw.
Palitaw, guys! Sobrang, ay, dapat itry natin yung palitaw next time pag meron tayong bisita.
Mm-mm.
Ito muna. Ito naman is fishball ba?
Ah, squid ball.
Squid balls. Na hinati-hati nila. <laughs>
Yeah. Para madami. Para madami.
Ah, okay. Try natin. Hmm. Mambot ah.
Mm.
Ito yung mga the best na ano guys, merienda kapag yung, lalo pag nasa ibang bansa ka. May cravings ka ng mga pang street food.
Pang food trip talaga.
Palabok, mga ganun.
Mga palabok, mga, mga tusok-tusok.
Palabot.
Then, finally, we have the fishball, tama?
Yeah. Fishy ball.
Eh, pwede ka kumuha. Baka sabi niyo ano eh.
Mm.
Mmm! Ang sarap ng fishball. <laughs>
Fishball ni?
John Rex.
Yes.
Shoutout sa'yo, John Rex.
Shoutout sa'yo, John Rex, at sa
Actually guys, uh, magkakilala, magkakilala talaga kami ni John Rex. Ewan lang kung naalala pa niya ako. Pero we made a couple of projects together. Ano? Kung naalala niyo yung intro niya na ito. Ayan.
Yan! Andun si Francis Beth.
<laughs>
So my name is Francis. I shoot.
Yan, yung vlog. Meron din siyang vlog dun eh. Naggumawa siya ng intro. Ako yun. Mahihayin pa ako dun.
Ililink na lang natin dito.
<laughs> Yan. Dito. Anyways, yun. Uh, ako gumawa ng intro and also, tinry din namin gumawa ng short film noon.
Which is ito.
Yan.
Alam mo bakit kaya ganun?
Bakit kailangan natin sumabay sa agos ng buhay?
Mm.
Ang title nun?
Overdrive.
Overdrive.
Pero hindi na kasi natuloy dahil marami nangyari and it's, that's during COVID, no? Pandemic. And then, ito na yung sumunod na ano namin, pag-uusap.
Ayun.
Ayun na yung hotdog.
Ito naman
It looks so good.
Ni John Rex.
yung hotdog ni John Rex.
Yes, sir.
I-review ko lahat ng tinda mo, John Rex, para sa'yo to. So, sinasawsaw din ba yung hotdog ni John Rex?
<laughs> Tikman ko ba?
<laughs> Yeah. Mm.
Bang.
Ayun, laki ah. Mainit. Ready.
<laughs> Ready? Minute.
Init.
<laughs>
Ako, mauubusan na akong battery. <laughs> Ubusan na ako ng battery ah.
Guys, can I have some hot dog?
Mm, yes, ba? Come here.
It's actually hot. It's hot hot dog.
You should blow it first.
Woo! This is the Pinoy style hot dog.
No running.
Which is sa mga hindi nakakaalam kasi, no, dito, medyo rare din naman ang ano, yung Pinoy style na hotdog. May differences kasi ng lasa eh.
Yung, yung kalasa, yung texture, di ba?
Yeah. Maganda to pang almusal, guys.
Sarap.
Yan. So, bili na kayo. Also, sa mga subscriber ni John Rex na nanonood dito, subscribe na kayo sa channel na to.
Subscribe.
Fun facts about hot dog.
Mm.
Do you know why we eat hot dog hot? Because if it is not hot, it is not called hot dog. It is cold. It is cold dog.
Mm.
Mm.
Akala ko cold dog yung ganon.
Ay!
Iba yun! Huy!
Ganon. Ah, kaldag ba yun?
Kaldag.
Huy! <laughs>
Kaldag yun, boy.
I want that.
Anyways, uh, pag nanood kayo ng bagong video ni John Rex, i- i-comment nyo doon na bumisita siya sa Greenwall
I sawsaw it there, okay?
Oh, I don't <laughs> want to sow so it.
Channel. Ayan. At, uh,
Di ba si Francis?
I'll get you.
<laughs> Siya yan.
Give me the small one.
yun, sabihin nyo mag-vlog na uli siya para ano, makapag-collab-collab na ulit tayo.
Yeah, still hot.
Ayan. Ayan. Naging busy ata si John Rex sa mga other stuff na gusto niyang gawin, which is good. Actually, napag-usap kami before na sinabi rin niya na marami din talaga siyang gustong gawin sa buhay other than sa vlogging. At kaya niyang i-give up yung vlogging for the other stuff. Which is inspiring din naman yun, no? Yun! At pwede na sila kumain dahil wala naman ako sasabihin masyado. Ikaw ba, may comment ka kay John Rex?
Wala. Napakasarap lang talaga.
Yeah.
Lalo na yung hotdog.
Hotdog ni John Rex.
Very hot.
Order na kayo. <laughs> Very hot.
Very hot ba, be?
Because it's a very hot dog.
Uh, anyways guys, uh, meron lang akong na-miss na kalimutan sabihin. Uh, nalaman lang namin itong news na ngayon, kakatapos na namin i-video. At nasa DoorDash na rin daw sila. So please, iyan, ito yung picture or link. Siguro i-link ko na lang sa baba. I-check nyo na lang yan. At doon kayo umorder ng mga orderin nyo for your Filipino style merienda. Let's go. But now, let's go back to the video. Ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sobrang ikli lang at sana nagustuhan nyo ulit. <laughs> Don't forget to like, comment, and subscribe. And also, please click the notification bell down below para siguradong ma-notify kayo sa kada new upload namin. Maraming maraming salamat again and I will see you on the next video. Kung saan, di ko rin sasabihin.
Awesome videos.
Uy, hindi ko channel ito.